Hello everyone! It's me, katong naay estudyante nga si Waning. Nag-aalaga ba kayo ng mga baboy or namuhi ba mo og mga baboy? Kung namuhi mo, well, this video is for you. Kung para asa ba gyud ni siya nga saging. So, ang pangalan na nga saging is si ay Cavendish banana. So, sa amoa, ginatawag ni Stanpilco. So, only to know nga ang Stanpilco name na siya sa company. Pero, ang pangalan gyud ani Cavendish banana or basta sa amoa Stanpilco kay basta company name mao na ba na ang tawag, no? So sa amoa mga Bisaya. So kung namuhi mo baboy, watch this video. Okay? See you. Mm. Hi guys! Happy Sunday! So karon walay work, walay eskwela, so magtabang mig hakot aning mga saging. So this kaning saging para ni siya sa among mga baboy para makatipid mi og makales mi or makales mi sa feeds kay medyo bugat-bugat na gyud, mahal kayo ang feeds. Tapos the same lang ang presyo sa baboy, wala ni mahal, labi na ang mga kuan baktin, barato kayo ang palit sa mga buyer. So naka-idea mi nga kaning kanisang saging among ibahog. Tapos kung gusto mo mag-order, once again, you can contact me, you can P M or you can comment on my video.
Wala siya sa tawag.
Barato ra kay ni. Kung gusto niyo i-try, pwede ni sa fattening, sa mga anay.
Mura siya additional feeds. Dili gyud siya ingon nga mo ibahog.
Ah, mura rin siya additional sa feeds. Dili gyud siya ingon nga mao gyud ni inyong ibahog pang kuan lang ba unsay tawag sa Ali noy.
Nay! Tabang, Nay!
Mm, dali, tabang ka.
Wala, grabe tabang gud manoy oy.
And yes, yay! It says that a family that works together
Stay together!
stays together.
Very good man oh.
Ano?
Oo. Sige, ay sus. Ang dako dapat maligo mo.
Ligo mo, ligo man ha.
Oo, maligo mo.
Ligo dayon.
Yeah, ligo.
Lima si tatay.
Ah! Nagawas mi tanan maligo?
Okay.
Agoy, ligo.
Gusto nila. Ah.
Noy, alin na noy.
Hey, apit na mga itang saging. In town, pwede na ta magpalit og baboy. No, baboy.
Sing kaway. Sing kaway.
Noy. Oh, right, day. Sige na kaday. Nakay ka na, yay. Tama na ni.
Malami.
Ay, salamat gayod.
Ano ba? Tatlo!
Oh, tabang. Tabang. Gamay gamay magtikang.
Butang na lang ko ng isa ka basket diha tay.
Kita na yung mga baboy.
Sige, pa ng mga pigs.
Kita na.
Go! Go, go! Meow! Wala!
Okay lang sa anay tayo, no?
Wah! Yeah.
Ah, dito lang yung Ah, Yan, yun.
Oo! Kaya nga hindi pa.
Inoy, kamu. Sakay ka diha? Okay, wait lang ha. Pero,
Ah, oh.
Ano man? Wait lang.
Zero, yan, kasi zero. Oy.
Ano, ano ay masama no? Masakay.
Uy, samahan mo, uy. Wagay mo sa pero helper.
Aya! Ah!
Ano ba no?
Ano ba? Oo, ito ko ko. Ay, no, happening.
mm,
Adili me, amina now.
Di now.
dili maminaw.
Oh.
Sige, bahugi. Sige.
Bye-bye.
Ay, sus, di mag-shout. Maura everyone for today's vlog. Thank you for watching, and then I hope you learned something about, about saving feeds. Okay, bye!
Aya! Happening.
Huh?